Galing ito sa isang desperadong tao. <laughs> Nagiging katawa-tawa na. At nagmumukha na talagang tanga, engot, at napaka-cheap ng isang Harry Roque. Lahat babanatan, lahat um, isisisi sa iba, di ba? Ang dami niya yung mga paratang, pagsisisi. Grabe siya magdada, grabe kadaldal sa social media. Parang hindi siya abogado, di ba? Kung tutuusin, pwede rin natin sabihin na parang hindi siya tao, para siyang demonyo, di ba? Mag-aakusa ng bangag, pero tignan niyo naman ang itsura. Tignan niyo ang itsura ngayon ni Harry Roque. Daig pa ang isang bangag <laughs> ng lecheng ito. Di ba? Tapos kung makaakusa at makapagturo na bangag si ganito. At kung ano-ano pa. Ang hamon niya ngayon, ang hinahamon niya ngayon ay si Senator Imee Marcos. Papilitin daw na iparehab si P B B M. Sabi na itong si Harry Roque. At ibigay na daw ang liderato kay Sara Duterte. Ganun lang kadali yun sa'yo, Harry Roque. Tanga ka ba talaga? Ganun ka na ka... kaolats? Animal ka? <laughs> Pero di ba nga, ganun ka na talaga katanga, Harry Roque? Ganito ka na ngayon tumirada. Hindi ba talaga? Sobrang nakakahiya to ha. Ano yun? Ganun na lang kadali? Ibigay kay Sara Duterte. Bakit? Eh, kita mo naman kung gaano katindi, kalala ang isang Sara Duterte. Hmm. Sa mga interview, sa pagsasalita pa nga lang, hindi hindi mo makikitaan na isang leader ng ating bansa, itong isang ito, itong si Sara Duterte. Tapos ngayon, gusto mo lang ipasa ng ganong kadali, na parang candy na ibigay lang. Ga- ganyan ka, ka, ka nakababa, Mister Harry Roque. Kasi ang sabi niya, pagkakataon mo na daw, Miss Imee Marcos. Yun nga. Kung kakampi ka daw ng mga Duterte, patunayan mo ngayon. Parang gusto niya ilaglag ni Imee Marcos ang kanyang kapatid, kapatid na si P B B M at ang asawa nito na si, si First Lady Liza Araneta Marcos. Gusto niya ilaglag. Naku, talaga ba? Talaga ba gagawin yan ni, ni Senator Imee Marcos? Ni Imee Marcos? Baka nga kayo yung naisahan ng isang ito eh, ni Imee Marcos eh. Oh, di ba? Nang ibig sabihin, walay, olats kayo, naisahan kayo.